Ang beauty queen at aktres na si Maxine Medina ay lubos na nag-enjoy sa kanyang buhay bilang unang beses na ina. Nanganak si Maxine ng isang baby boy na pinangalan ng Zeke noong Agosto 14 na. Si Zeke ay ang unang anak ni na Maxine at ng kanyang asawa na si Timmy Llana. Ikinasal sina Maxine at Timmy noong Oktubre 3, 2023, sa isang simpleng seremonyang Katoliko sa Immaculate Heart of Mary sa Antipolo. Nagkaroon din sila ng pangalawang kasal na dinaluhan ng ibang mga kilalang tao sa Coron, Palawan noong Oktubre 10. Nagpropose si Timmy noong Abril 2022 matapos ang 5 taong relasyon. Narito ang ilang mga detalye sa buhay ni Maxine Medina bilang isang unang beses na ina. Maxine Medina. Si Maxine Medina ay isang unang beses na ina sa kanyang baby boy na si Zeke. Pamilya, si Baby Zeke ang unang anak ni na Maxine at Timmy. Anak, ipinagmamalaki ni Maxine si Zeke, na ngayon ay 4 na buwang gulang. Binyag, nabinyagan si Zeke noong Nobyembre dahil mahalaga ang pananampalataya sa buhay ni Maxine. Mga yakap, labis na pinahahalagahan ni Maxine ang mga yakap nila ni Zeke tuwing umaga. Himala, itinuturing ni na Maxine at Timmy si Zeke bilang kanilang munting himala. Panganganak, inabot ng 3 araw ng labor si Maxine bago niya isinilang si Zeke. Pagpapasuso, ipinagmamalaki ni Maxine ang pagiging isang breastfeeding mom. Bakasyon, sumama si Zeke sa kanyang unang maliit na bakasyon. Zeke, sana'y lumaki siyang malusog at masaya.